Sa pagtatapos ng ating serye na sumentro sa kalagayan ng sektor ng edukasyon sa bansa, ating susuriin ang mga natatanaw na pag-asa alang-alang sa kinabukasan ng ating bayan. Sa mga nagdaan nating episodes, inilahad ng ating mga naging panauhin ang kanilang mga obserbasyon patungkol sa pangkalahatang sistema ng edukasyon sa Pilipinas. Kabilang sa mga nagpapatuloy ngang mga hamon ay ang epekto ng madalas na pagkasuspinde ng mga in-person classes sa pagkatuto ng ating mga learner. Lumutang din na hindi na angkop ang mga kasalukuyang pasilidad sa naging mga pagbabago sa ating klima. At sa huling bahagi ng ating serye ngayon, ating pag-isipan paano nga ba dapat tugunan ang iba't ibang isyong kinakaharap ng mga guro at mag-aaral sa bansa. Ako si Heidi Bernardo Sampang para sa Pagsusuri dito sa FEBC RadyoTV.
Suriin natin ang mga isyu ng bayan sa tulong ng mga eksperto. Unawain natin ang mga nagaganap sa liwanag ng salita ng Diyos. Ito ang Pagsusuri.
Balikan natin ngayon ang ilan sa mga kaugnay na balita tungkol sa ating education system. Narito ang ulat ni Dan Gonzaga.
Balita Segment. Narito ang ilang mga balita nitong nakaraang linggo.
Itinalaga na bilang incoming Education Secretary si Senator Sonny Angara. Ito ay matapos siyang italaga ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Malugod namang tinanggap ng senador ang pagkakatalaga bilang kalihim ng edukasyon. Sa kanyang pahayag, nagpasalamat siya kay Pangulong Marcos Jr. sa tiwalang pinagkaloob nito. Tiniyak din niya na makikipagtulungan siya sa iba't ibang opisyal at sektor ng pamahalaan bilang incoming Education Secretary. Kasama na rito ang pakikipag-ugnayan kay Vice President at outgoing Education Secretary Sara Duterte Carpio. Ito anya ay upang matiyak na magagampanan ang mga tungkulin, maaagapayan ang mga guro at magiging abot kamay ang kwalidad na edukasyon para sa mga mag-aaral. Inaasahang uupo ang bagong talagang kalihim sa July 19 at papalitan niya ang nagbitiw na si Vice President Duterte Carpio. Inaprubahan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang pagbubukas ng klase sa July 29 para sa susunod na school year 2024 to 2025. Sa pahayag ng Presidential Communications Office, huling Lunes ng Hunyo na magsisimula ang pasukan at magtatapos ito ng April 15 sa susunod na taon. Ito ay matapos ng pagpupulong ng Pangulo at ni Vice President at Education Secretary Sara Duterte Carpio.
Kasama sa ipinanukala ng Education Secretary ang 180 days na may 15 days na in-person Saturday classes. Ipinanukala rin ang 165 days na walang in-person Saturday classes. Ngunit sinabi ng Pangulo na masyadong maikli ang 165 days at maapektuhan nito ang pag-aaral ng mga learners. Dahil dito, ipinag-utos niya ang mahabang 180 days na may contact sa mga mag-aaral. Wala rin ipatutupad na Saturday classes sa darating na school year. Ito ay upang makapahinga ang mga mag-aaral at guro sa susunod na taon. Para sa Pagsusuri, ito si Dan Gonzaga.
Pagsusuri sa FEBC RadyoTV.
Ikaw ay nakatutok sa programang Pagsusuri, isang paglilingkod bayan ng iyong FEBC Radio TV. Sa ating nakalipas na episodes, tinalakay natin ang ilang mga mahahalagang tagpo gaya ng pagbabalik sa dating school calendar at ang pagpapatupad ng matatag curriculum next school year. Sa ikalawang bahagi ng naging panayam ni Bishop Ruben Abante kay Teachers Dignity Coalition Chairperson Benjo Basas, sikapin naman nating unawain ang mga nakikita nilang potensyal o mga hamong kaakibat ng bagong matatag curriculum at kung ano ang mga nararapat na aksyon para sa learning gap ng mga mag-aaral na Pinoy.
At nagpapatuloy po ang ating mga pagtatalakay, no, at sa kasalukuyang sitwasyon ng ating educational system. At nagagalak po tayo at nagbabalik si Teacher Benjo Basas sa ating piling ngayon. Magandang araw uli sa iyo, Teacher Benjo.
Yes, Bishop, no, magandang araw po ulit.
Oo. Maganda yung ating nakaraang pag-uusap sa nakaraang episode, ano ha? At tatalakay natin doon kung paano dapat yung dapat na equipping, yung pangangalaga mismo sa ating mga guro ay siguraduhin ng ating lipunan. Hindi lang ng Departamento ng Edukasyon, kundi a whole of society approach. Kaya humihingi po tayo ng tulong sa lahat ng dapat na makibahagi at mayroong kinalaman. Eh, ibig sabihin marami tayong stakeholders, no? Ang sabi po nga ni Teacher Benjo, it takes a village to educate a child, no? Okay. Now, magpapatuloy po tayo at pinag-uusapan natin, nabanggit mo, Teacher Benjo, itong mga kinakailangan na itaas natin. Meron tayo mga advent ng mga development sa technology, di ba? Meron tayo mga kung anong mga iba pang mga ini-introduce para maging epektibo ang ating mga pagtuturo. Okay? Isa-isahin natin yan ngayon sa episode na ito, Teacher Benjo. Itong teknolohiya, no? Siyempre, ang mga kabataan ngayon, Teacher Benjo, eh, mas magagaling pa yata sa atin, eh, no? <laughs> Di ba?
<laughs> Opo.
Oo. Yung apo ko, eh, mas magaling pa sa akin humawak ng mga gadgets, eh. But anyway, kumusta ang equipping, no? Ang capacity ng ating mga guro, no? Of course, eh, syempre, you might be just talking about where you are right now. Pero siguro meron ko idea in a general aspect kung paano ang pagiging adaptive ng ating mga guro sa bagong mga teknolohiyang ito.
Well, my honest assessment po would be siguro ano, average, no, or fair naman yung well, when it comes to ano po, ano, to technology, no. Especially ngayon, no, Pastor Ruben, ano, na kakaunti na lang, no, yung mga teacher po natin, ano, na medyo yung mga seasoned teachers, no, 50 years old pataas, no, ay kaunti na lang, marami na rin nagderetiro.
Oo. Okay.
No? Ako po, halimbawa po, no, to set an example po, to give an example po, yung school na pinagturuan ko po, no, na mahabang panahon, which is Paisa High School, doon din po ako graduate, no, ng high school.
Okay.
Nung pumasok po ako diyan noong 2002, siguro more than half, no, of my teachers, of my colleagues, no, were my teachers, no, in my high school life, no po.
Mhm.
Ngayon po halos wala na. Iilan na lamang po, nabibilang na lamang sa daliri, no, yung mga teacher po, no, na inabot ko po doon sa school, no. At marami sa kanila rin ay malapit nang magretiro. No, so given that ano po, no, that perhaps demographics, no, of our teachers po, no. Kaya sa tingin ko medyo nakakaagapay na po, nakaka-cope up na rin, nakaka-adapt na rin sa technology ang marami sa ating mga teacher.
That's good to hear.
Lalo na ngayon, no, kasi ang daming ano eh, ang daming pumapasok po ng mga bagong teachers, and most of them are well, newly grads, no, bagong pasa sa licensure examination, ano? Kaya at magagaling po sila when it comes to technology. Kaya nga ngayon kahit po yung DepEd, no, mapapansin ko, Pastor Ruben, a decade ago or perhaps 2 decades ago, no, especially ang DepEd talaga old school eh, di ba? Ngayon hindi na po. Everything is downloadable, no? Everything can be downloaded, no, and can be uploaded, no, as well, no?
Yes. Oo.
So yung lesson plan namin ngayon ay meron na kaming exemplar, no? Yung DTR namin, pwede na rin yung electronic, no?
Okay.
So mga ganyan po.
Magaling. At hindi lang actually yun, eh, yung moda actually ng delivery nito. Eh ngayon eh, meron tayong online at meron tayong asynchronous na mga klase, hindi ba?
Opo.
Itong pagbabagong ito, no? Wala naman tayo naging challenge sa mga guro and everybody's willing to take these challenges para lang sa kapakanan ng mga kabataan, hindi ba?
Yes po, no, although syempre, no, sabi nga po namin, ano, and I hope you would agree, no, Pastor, there is no substitute eh, no, doon sa face-to-face learning, no. Itong asynchronous at online learning po, no, pwede natin itong gamitin, no, from time to time kapag hindi talaga available yung face-to-face learning.
Yes. Okay.
No? Ang naging problema natin kasi during the time of pandemic for 2 years, ang ginamit natin eh, itong distance learning, mga modalities, no, na hindi naman din talaga naging effective, no? Hindi natin nakuha kahit yung optimal man lang, no? Siguro minimal nakuha natin. Pero hindi dapat, no? Hindi dapat tayo mag-aim ng minimum. Dapat laging the best o maximum.
Ibig sabihin, ang puntong tinatalakay natin dito, there are tools actually that we can use na available sa atin and we can use them. Pero napakahalaga pa rin ng face-to-face na uri, no, ng modality. Hindi natin binabago yan. Pundasyon yan ng ating edukasyon.
Yes, sir. Yes, sir.
But we should always be willing to use different tools to make effective the learning process. Oy, maganda. Maganda ito.
Tama po, kasi part siya ng innovation eh. No, hindi naman po maaaring ano, no, kasi paglabas ng mga bata na to sa real world, no, kahit anong trabaho ang gawin nila, piloto, no, flight attendant, no, lahat, no, secretary, no, or legislator, or even preacher, no, paglabas sila sa real world, eh, kailangan na rin nila ng technology eh.
Yes.
'Di ba? Kailangan nila mag-email, kailangan nila ng Zoom, ng Skype, no, everything.
Correct.
So, kaya naman po, no, pero at least, no, ang foundation talaga ng pag-aaral, no, is the classic, no, na teaching and learning process, which is face to face, no?
Right.
Kasi dito hindi lang naman ito learning eh, no, yung social skills po ng mga bata, no, ay
Yes. Correct.
napapalakas po natin dito, no, na-strengthen natin even yung values, no, at yung well, basically social, paano makipagkaibigan, no, paano dumaan sa harap ng mga nag-uusap.
Yes. At ang mga eskwelahan natin at mga guro ay binibigyan sila ng freedom upang i-apply ang kanilang creativity on how they can actually be more effective sa pagtuturo.
Yes po, no, Bishop. In fact, no, that is actually, no, recognized, no, by the existing law. We have the Magna Carta for Public School Teachers, no, for instance, no, which recognizes the teachers' have this academic freedom, no, doon sa kanilang pagturo, no? Kaya dapat lang naman, no? Kasi hindi naman pwede na yung mga bata, lalo na mga bata yan, kailangan araw-araw interesting, no, yung pagpasok nila sa klase. So yung teachers po natin dapat ay may innovation. Hindi lang sa technology, no? Ang innovation naman hindi lang naman to technology, ano po. Marami pong mga paraan, ano, para maging innovative at maging creative yung mga teachers. And so, no, maging interesting, no, para naman doon sa ating mga mag-aaral.
That's good. Meron pang isang magandang, isang pagbabago pa na nangyayari ngayon sapagkat binalik na, at ibinabalik unti-unti ang kalendaryo ng ating school year. At magmula sa June, ibinabalik hanggang sa March. At of course, i-extend ito at kasi ang sabi ay hindi maaari na gugulin itong Sabado, no? Kaya mag-i-extend ng mas mahabang panahon, of course, to complete the 180 school days, hindi ba? Ano ngayon ang pagtanggap ng panibago na naman na adjustment na ito sa ating mga guro?
Well, in fact, Bishop, kami po yung nagtulak, no, nitong usapin po na ito, no, sa DepEd, no, doon sa mga hearing in both houses of Congress, no, sa DepEd nagpadala po kami ng mga sulat, no, para i-advocate ito na ibalik na tayo doon sa old school calendar kung saan nagsisimula yung klase natin ng June at nagtatapos ng Marso, no.
Okay.
At first, hindi pa ganong ka-receptive yung Department of Education, eh, no? But eventually ay tinanggap na rin nila, no? Kasi even our president, no, President Bongbong Marcos, no, eh ganun din ang pagtingin, no? So para sa kanya dapat eh ibalik na sa old school calendar. Kami din naman po ganun kasi alam niyo, mula nung pumasok yung Abril, lalo na ngayong taon po na ito, mula nung pumasok yung buwan ng Abril po, aba eh ang dami nating cancellation or ang dami nating suspension ng face-to-face classes. So almost the entire 2 months po. No? Well, kami po sa Caloocan ngayon, eh, ngayong Huwebes at Biyernes lamang, no? Yesterday and today lamang, merong face-to-face classes. Diba? The entire week mula Monday hanggang Wednesday, wala po, no? So Caloocan pa lang yan, no? Marami pa po, no, na mga LGUs, tapos nag-iiba-iba pa, no? So siguro ito na yung is the necessary step, no? To go back, no, to the old school calendar po. And we anticipate, no, na ito ay gagawin na po ng DepEd. And we hope, no, but that by June 2025, no, nakabalik na po tayo, no, fully. And this is the only school year 2024-2025, no, would be the only transition year po, no.
Yes.
Ngayon, yung binabanggit ko po kanina, Bishop, no, hahaba ba? Yes, no, but actually hindi rin, no, kasi hinahabol natin 180 school days, no. So kung magsisimula tayo ng July 29 as prescribed, no, and as approved by the President, no po, July 29, 2024 tayo magsisimula ng school year natin, ano po, matatapos tayo ng April 15.
Yes.
No, so by April 15 po, no, that is well comprised of more or less 100 180, no? Perhaps less, no? Than 180 days, no? Pero that's close to our current school calendar po is composed of 179 eh.
Okay.
No? So halos wala nang pinag-iba. And we would be needing Saturday classes, no, as earlier considered by the Department of Education.
Yeah.
Hindi na po natin yun kakailanganin, no? So, yun po yung isang maganda po dito, no, sa atin pong approval, no, o approved school calendar for, take note, Bishop, no, this for 2024-2025 school year.
Yeah.
Para by 2025 po, mag-open tayo ng June, second week of June, at magtatapos tayo ng last day of March.
Yeah.
No? So by that time, fully nakabalik na po tayo sa old calendar natin. No? Hindi na kailangan yung gradual implementation ng plano ng DepEd earlier, naaabot pa tayo ng 2020. And we thank, no, our Department of Education for this, no?
Oh.
The Senate, the House, and of course, our President.
Ibig sabihin, Benjo, ito ay magandang bagay na napakinggan kayo hindi lang ng ating DepEd, ang pamunuan, kundi hanggang sa ating presidente, no? At sinasabi mo na ito'y magiging magandang bagay sa ating mga guro pati. Tama ba? Pero ang ating pangangailangan,
Yes po, no, dahil
pero ang ating pangangailangan ay hindi lang pangkalendaryo dapat, <laughs> kundi ang lahat ng sinasabi mo na dapat iabot sa ating mga guro. Okay? At meron tayong matatag curriculum. Maganda rin naman yan at maganda ang pagtanggap ng ating mga guro. Subalit hindi lang kalendaryo, hindi lang matatag curriculum, at yung mga inisa-isa mo kanina na kinakailangan maiabot sa ating mga guro upang ang nangangalaga ay talagang makapag-alaga ng maayos. What do you say, Benjo?
Yes po, no, siguro pinakamalaki, no, na magkakasundo po tayong lahat sa usapin po niyan ay yung economic, no, socio-economic welfare ng ating public school teachers, no, in particular, and all the teachers in general, no, including the private, those in private and the higher education institutions. No. Ang kailangan po kasi talaga natin yung sweldo, no, na para sa amin po ay makatarungan. Yung sweldo na reflective, no, of our value, no, sa society, sa sosyedad, no. Problema ho talaga napakababa ng sweldo ng ating public school teachers, no, sa Pilipinas, no? At yun yung challenge po namin, ano, sa ating pangulo. Tama po kayo diyan, no. Salamat, no, yung school calendar ay binigay ninyo yung aming kahilingan, no, but this goes beyond school calendar, no. Kahit pa malamig na, no, sa ating <laughs> mga classroom, ano, may air conditioning system na sa ating classrooms, no. Kung yung teacher po natin ay hindi sapat yung kanyang sweldo na iniuwi sa kanyang pamilya, no, ay hindi pa rin po magiging maayos, no, sa pangkalahatan ang kalagayan ng ating mga paaralan po sa ating bansa.
Okay. In fact, ang isa pa nga na-discuss ko ng mga nakaraang episodes at meron tayong ibang mga guest ay yung pangbagay na between the public at yung mga private schools, napaka tindi rin ang hinaharap ng ating mga nasa private schools, no? Sapagkat nagkaroon ng biglang exodus ang mga kabataan, nawala ng estudyante ang mga private schools. But this is an all of society approach that we have to deal with. At hindi matatapos ang ating pag-aaral at ang ating pag-uusap, ang pagkikipagtalastasan. Kaya ginagawa natin itong pagsusuri, Benjo, upang makaabot ang ating mga concerns, upang maitaas ang hindi lang kamalayan, kundi ang dapat na pag-abot ng lahat, lalo sa ating mga kabataan. Okay? Maraming maraming salamat, Benjo. Napakaganda ng ating usapin dito sa pagsusuring ito. And well, we pray for our school teachers. Kailangan, kailangan kayo ng ating bayan. I do believe na ang hindi lang kabataan ang pag-asa ng bayan, kundi ang kabataan edukado ang pag-asa ng ating bayan. Hindi ba tama naman yon?
Tama po, no? Maraming maraming salamat din, Bishop. I hope meron pang next time na ma-invite po ninyo dito sa inyong program.
Yes. Okay, definitely, mayroon yan.
Ito ang Pagsusuri. Biblical Perspective. Pag-isipan natin at unawain ang mga balita at issue sa liwanag ng Biblia.
Napakaganda at napakakapakipakinabang po ng ating talastasan kay Teacher Benjo sa ating episode ng pagsusuri. Marami tayong mga nakuhang mga dapat gawin para sa ating mga kabataan. Ano po? Dito po sa Psalms number 78, verses 4, 6, and 7, ay ito ang sinasabi. We will not hide them from their children, showing to the generation to come the praises of the Lord, His strength, His wonderful works that He has done, that the generation to come might know them, even the children which should be born, who should arise and declare them to their children, that they may set their hope in God. Sa atin pong interview, sa pakikipagtalastasan po natin ngayon, ay nasuri po natin na hindi lang po pala pagbabago o pag-uunlad sa curriculum. Hindi lang pag-aayos ng ating kalendaryo.
Hindi lang po yung bagay na ayusin natin yung ating mga facilities sa ating mga eskwelahan, kundi kasama at higit pa, ano po, sa ating realization, ang pag-abot sa mga nangangalaga sa dapat na alagaan ng mga estudyante sa kabuuan ng kanilang pangangailangan, hindi lang gamit sa pagtuturo, kundi sa kanilang well-being po mismo. And all towards so that our next generation might be set aright at magkaroon sila ng tamang direksyon. E maganda po yung sinabi ng huling verse, that they might set their hope in God. Ang bagay po ng pagtuturo ay hindi lang po bagay ng yung bang le-lecturean mo yung mga bata, kundi dapat ay makitaan din ng kung saan nanggagaling ang mga nagtuturo, pati ang government. Ang bata po ay hindi lang tumitingin sa guro, tumitingin din doon sa gusali nila, tumitingin sa lipunan nila, tumitingin sa ating mga nasa pamunuan, tumitingin sa ating gobyerno. At kung ang ating mga kabataan, ang kanilang direksyon ay maiaayos natin to set their directions aright and be set in the hope that is in God, eh kinakailangan po, this is a thing that we should realize. Hindi po naaabot ng subo lang ng pagkain ng pangangailangan ng tao. Kahit po sa gospel, holistic po approach natin. Ano po? Hindi lang pangkaligtasan papunta ng langit, kundi pangkaligtasan sa kabuuan ng ating katauhan habang tayo ay nasa mundong ito. Yan po ang ibinibigay ni Kristo. Totoong kaalaman, karunungan, at kaunawaan sa buhay na ito.
Sumainyo ang kabuuan ng ating pagtalakay sa iba't ibang mga isyung kakambal ng edukasyon sa ating bansa. Binigyang diin ng ating mga nakapanayam sa mga nagdaang talakayan ang mga programa at gayon din ang mga problema at nag-alok din naman sila ng mga solusyon para sa ikaaangat ng napakahalagang sektor ng ating lipunan. Hindi maikakaila na malalim at malawak ang usaping ito, pero hindi tayo nawawala ng pag-asa na sa pamamagitan ng aktibong pakikilahok ng bawat isa, aangat ang antas ng edukasyon sa Pilipinas. Sa pangalan nina Bishop Ruben Abante, Dan Gonzaga at ng ating buong pangkat, ako po si Heidi Bernardo Sampang, hanggang sa susunod nating pagsusuri.
Sumainyo ang Pagsusuri, produksyong hatid ng FEBC Philippines. Para sa komento, sundan ang Pagsusuri sa Facebook.